Narito nga ang mga kaganapan sa mismo ngang FIBA Basketball World Cup na kung saan nga talaga ang KyleDrea at ang DonBelle ay nariyan. At kitang-kita nga rin na talaga napili nga sila sa T C L Kiss Cam. At ang reaksyon nga talaga ni Donny Pangilinan at Belle Mariano ay nahuli cam. Narito nga guys mismo ang nasabi ngang video na nagtitrending na at pinag-uusapan. At talagang ang mga netizens na nanonood ay napahiyaw nga din dahil sa kilig sa DonBelle. At narito naman mismo ang reaksyon ni Donny at Belle dito. Grabe nga talaga, para nga silang na-hot seat sa mismong kiss cam. Kung saan after nga niyan, ang reaksyon nila ay kitang-kita. Grabe nga din, bakit kaya nahihiya ang DonBelle? Na talaga nga namang ang sina Kyle at Andrea ay tawang-tawa nga at kilig na kilig sa magjowang ito.